Ay nako, nakakawalang gana naman magtrabaho pag ganito ang makikita mo. Ang tagal ko na sa pagiging MC taxi pero wala pang umaangkas sa akin ng ganyan. Uy, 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 huwag kang iiyak. Lagi mong tatandaan, walang forever. Maghihiwalay din yan. Uy, ano yan? Grabe naman yung pagkakataon. Parang nang aasar talaga. <laughs> Oh, ano na? Ganyan ka na lang. May pumasok kasi sa iyong booking kanina sa Move It. Angkas pa yung inaccept mo. Pagka-drop dyan sa pasahero mo, Move It na ibiyahe mo ah.
A few moments later.
Grabe ka naman sa akin, Move It. Akala ko pa naman meron nang yayakap sa akin. Pag sa iba nakayakap, sa akin ulan. Buti sana kung ulan lang. Sa akin binabaha pa. Grabe ka naman sa akin, Move It. Tatandaan ko tong araw na to. Kahit umuulan.